Good day mga boss. Andito tayo ngayon sa Soledad. I-vlog uli natin. Gawa na nung huling nag-vlog tayo dito ay hindi tayo nakapagpalipad ng drone. Tapos eh, itong buhos na to, isa pa lang. Ay ngayon eh tatlo na. Isa dito sa kaliwa at dalawa sa kanan natin. Puntahan lang natin yung banda-banda ron. Kung anong itsura niya. Bagay kita nyo naman eh. Malagay nakikita natin ng malapitan. May mga tao dito. May bantay kaya dito. Kunin natin yung isang pison. Kunwari tanungin natin yung mga bata. Toy, anong lugar to, Toy? Ah, ha? Ah, Soledad? Soledad? Diyan? Punta dyan. Ah, San Miguel. Salamat!
Ang S L E X T R four ay matatagpuan sa Batangas hanggang Lucena City. At ngayon ang i-update natin ay dito sa may Barangay Santa Maria to Soledad, San Pablo, Laguna. At ang kanyang landmark, para lang matandaan nyo at malaman nyo kung nasaan, ay dito sa may Mount Banahaw. Malapit siya sa may Mount Banahaw. Papunta rin siya ng Quezon Province dito sa may Tiaong Quezon. Pero ang i-update natin ay dito lang sa may uh, Santa Maria to Soledad dito sa lugar na to mga boss. So yan ang ating i-update. At uh, bigyan ko lang kayo ng kaunting view. Ayan po ang expressway S L E X T R four, yung gumuguhit na yan. Papunta yan ng Santo Tomas, Batangas. Dadaan niya ng Mount Makiling hanggang dito sa may Calamba pa nakakasakop nito eh. Dito ang entry ng uh, Santo Tomas Interchange o Calamba. Calamba pa nakakasakop dyan. So ayan, yan ang ating update ngayon. Panoorin nyo mga boss ang detalye.
Ay, kompleto na pala halos dito. Ayan oh. Ang lakas ng hangin dito. Ayan oh, kompleto na din dito. Talagang paspasa na ang gawaan dito eh. Ah, hanggang doon pala yan sa may tulay doon. Ayun oh.
May tulay kasi dito. Ah, hanggang dito. So babalik tayo. Babalik tayo, hindi pwedeng hindi tayo babalik. Gawa na meron akong i-update na bypass road. Yung bypass road ng Alaminos to San Pablo. So, hanggang dito ang buhos na semento. Yung kabila diyan ay San Miguel na yan. Yan ay wala pang buhos yan semento. Pero makalampas ng ano, um, San Pablo Interchange, may buhos na uli. So balik na tayo, balik na. At uh, doon tayo magpapalipad sa may malapit sa may Santa Maria para makita natin. Abot naman to. Papasilip ko na lang ang drone dito. Yan, bilisan na lang natin. Ito yung ating pabalik para makita niyo yung papunta ko dito tapos pabalik. Ito yung halos ay kumpleto na. Sinabayan na ng bakod dun, oh. Ito ang Soledad. Ganang yung banda ron ay ano, Santa Maria. Ito kaya ako magpalipad sa gitna. Pwede nga dito. Hindi naman siguro ako sisitahin dito na nagbabantay. Bahala siya. Ako na masisitahin lang. Hanggang sita nga lang. So palipad tayo ng drone para makita nyo sa taas ng mga boss.
Ito ang Barangay Soledad, San Pablo, Laguna, at ang ating drone ngayon nakaharap sa papunta ng Barangay San Miguel, San Pablo, Laguna, doon sa may papunta din ng San Pablo Interchange. At uh, yan nga sa makikita nyo, yung namumuting yan ay buhos na yan ng saminto na dati ay wala pa doon sa ating mga unang vlog. At ngayon naman nakaharap na ang ating drone papunta ng Tiaong Interchange, pero dito lang yan sa may Barangay Santa Maria, uh, San Pablo, Laguna. Itong nasa tapat ng drone natin, ito yung Soledad, San Pablo, Laguna. At pansinin niyo, nasa kanan natin may bakod na rin yung expressway na halos ay pinagsasabay nila. Talaga namang pagkaya na yung natapos ay sabay-sabay na, diretso bukas, at yun, madadaanan na. At itong nasa baba natin mga boss, may buhos na yan ng saminto na tatlong hanay hanggang doon sa may tambak na yon. At yun, yan na yung papunta sa may Santa Maria, San Pablo, Laguna.
Mababalik na ako ngayon sa may Santa Maria at pupuntahan pa natin yung San Pablo to Alaminos Bypass Road. Update natin. Tingnan natin ngayon kung anong pagbabago na, kung anong meron na doon.
Tagal na natin hindi napupuntahan yon. Oh, skran! Napaalam tayo doon kung anong iniibantay. Ano itong expressway na to ay consider as private pa. Oo, sa gobyernong pera to, pero private kasi yung contractor dito. Hanggat maaari ay syempre eh, kailangan nila ng security dito sa mga kagamitan nila dito. So ayan mga boss, at dito nagtatapos ang ating update dito sa Soledad. Mahaba na rin ano. Nung huling nadaan tayo dito, wala pa yung ka sami-saminto. Pero ngayon, mahaba na din. Itong lupa na to, tatabon to dito, yun naman ibinubuhusan na rin. Pag yun ay natapos, sunod-sunod na yan, ipapantay na dyan yung lupa. Dito sa may Barangay Santa Maria, San Pablo, Laguna. At kakanan tayo dito sa una-unahan. Pupunta ako ng dito sa may San Miguel Bypass Road ng Alaminos to San Pablo. Titingnan natin yung tulay doon na ginagawa, kung anong meron na. So mga boss, hanggang dito na lamang ang ating video. At kita-kita tayo sa susunod na, na vlog natin. Whew. Thank you mga boss.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the Hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna.